Pasok, lo. Ay.
Nahihimatay na.
Uy, lolo, lolo.
Pasok mo! Pasok mo, ipasok mo.
Ay, pasok no.
Oh,
Uy. Ambulansya, lo.
Wait lang! Ako nahihimatay na!
Tatawag ko ang ambulansya.
huwag na.
Huwag na.
Ano mag-iiyumo ko?
Oh, huwag na.
Bakit?
Kaya to.
Ano bakit? Ano kaya?
Kaya to.
Mauulan na naman ah. Uy, lo.
Oh.
Pagkain?
Oo, ang tubig.
Tubig.
Tubig at pagkain.
Oh, sandali, sandali lang, sandali lang.
Meron ka ba? Oh.
Meron, meron. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ay, andyan ba yung apo ko? Andyan ba yung apo ko?
Apo?
Oo.
Sino nga po?
May apo ako.
Nan andito?
Babae. Andyan.
Ah, baka si madam.
Oo, andyan ba?
Eh, wait lang, wait lang. Madam, madam, madam. May lolo daw nyo.
Uh,
Kaya nga, buksan natin tawag mo na.
Uy, lolo nyo ata to. Lolo nyo ba yan?
andyan ba? Andyan ba yung apo ko? Iha.
Lolo nyo ata yan. Magbilis muna kayo.
Hindi, hindi kasi.
Ang ganda mo namang bata, Ineng.
Ay, baka...
Salamat po. Wait lang po, hindi po tayo.
Iha.
Siya ba yung, siya ba yung hinahanap nyo, lolo?
Ano po eh.
Ikaw yung apo ko, yung nawawala kong apo.
Ik-
Wala po itong ano,
Hindi totoo yan.
Ah.
birth.
Dahil lang, lolo. Lolo.
Okay.
Eh, parang di naman ata daw kayo yung ano, lolo niya.
Ako yung lolo mo.
Apo mo pa talaga to.
Wala, wala kayong galang sa matatanda.
Ay, hindi po, hindi po ganun.
Ineng! Papasukin mo ako, nagugutom ako.
Hindi po,
Sandali lang, lolo. Kasi, ba, di ka namin kilala.
hindi po namin kilala.
Oo.
Anong hindi kilala? Ako yung lolo mo.
Baka gusto niyo muna magtubig, lolo.
Yan ang mahirap sa inyo. Mga kabataan kayo ngayon, hindi kayo nakakaalala sa matatanda.
Tubig muna kay lolo.
Po, tubig, oh.
Wala bang soft drink?
Ay, soft drinks. Meron naman, kaso baka diabetisin kayo.
Anong pagkain nyo dyan?
Tinapay.
Bawal, bawal, bibig.
Oy, lolo! Wag ba't ba? Umak umakit na kayo, baka ano ah. Bawal talaga ano.
Po namin kayo kilala. Ay, ay,
Uy. Huwag muna pumasok, lolo.
Oh!
Ay.
nahihimatay na.
Uy!
Oh!
Pasok mo!
Lolo, lolo!
Pasok mo, ipasok mo.
Uy, pasok no.
Oh!
Uy! Lolo, pumuna kayo dito, lolo!
Oh!
Grabe makahawak si lolo ah.
Iha!
Kaya nga eh, pero...
Uy, lolo! Uy, bawal lumiga, lolo!
Oh!
Bawal lumiga!
Oh!
Naku.
Oh!
Lo!
Hala, Jay! Hala, Jay, wait lang!
Oh!
Wait lang!
Ambulansya, lo!
Ako nahihimatay na!
Tatawag ko ang ambulansya!
Huwag na!
Huwag na!
Ano mag-iiyumo ko?
Oh, huwag na!
Bakit?
Kaya to! Kaya to!
Kaya? Ay, bakit?
Kailangan lang ng yakap.
Ay, bro! Ay, lo!
Ha?
Yakap lang.
Ba't ba?
Wait, wait lang.
Ganyan?
Ah.
Kasi ano, baka mamatayan tayo dito, Jay.
Oo nga, eh.
Oh, hindi. Hindi ako mamamatay. Konting yakap lang to.
Lo, okay ka ba lang? Okay lang?
Wait, wait, wait.
Konting yakap lang.
Sige na, tubig.
Dahil lang.
Tubig daw, tubig.
Kasi, apo, bago ako mamaalam sa mundong ito, gusto ko lang
Lo!
Ah, hindi, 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 hindi.
sabihin, gusto ko lang sabihin sa'yo na, nung mga bata pa kayo, hindi pa ganyan ang amoy mo.
Uy!
Ha?
Nung mga bata pa kayo, kilala mo yung pamangkin mo.
Grabe naman yan, lo. Ano ba yan? Grabe naman yung amoy na yan. Oh.
Si ano, si, si Carding, si Carding.
Lo, lo.
Ano, karding?
Bata pa lang si Carding.
Wala akong kilalang karding.
Lo, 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 lo. Par parang namamanyak na. Uy, lo. Par
Nung mga bata pa kayo, hindi ka pa ganito kakinis-ining.
Uy, lo. Uy.
Alam mo ngayon, ang kin ang kinis-kinis mo.
Parang namamanyak na kay lo, ah.
Ano bang
Wait lang, wait lang, wait.
Lo.
ginagamit mo ngayon na sabon?
Ineng, hindi.
Lo, lo!
Huwag kang mag-alala, Ineng, kasi hindi naman ako mamamatay dito, Ineng.
Wait, wait.
Kasi nakapiling na kita.
Lo!
Ineng!
Ah, ah.
Hoy, lo!
Ano ba ito kasama mo, Ineng?
Ba't sino?
Ineng, ano ba ginagawa ng kasama mo?
Ba't, parang di pa matanda ito na.
Ineng!
Aray!
Ineng, bakit ka ba ganyan? Parang nanlalaban ka na, Ineng. Nung mga bata kayo, hindi ka pa nanlalaban sa lolo mo.
Lo, lo, nam- namamanyak na kayo, lo ah. Lo, namamanyak na kayo, lo ah. Lo!
Ineng!
Oy, lo!
Tingnan mo naman, ano ba ito kasama mo?
Namamanyak na kayo ah.
Natanggal, Jay!
Oy! Oy! Sino ka?
Oh, bakit ganun?
Sino ka? Sino ka? Oy! Oy! Sino ka? Oy!